Parang kailan lang kay liwanag lahat, ngunit siya'y di naging iba. Buhay ay ganyan, kapag siyang iba. Kapag siyang
Ang topic po natin ngayon, paano maglagay ng dalawang amplifier sa isang player or sa isang cellphone, no? Or sa isang audio output. Okay mga ka-repairman, ituturo natin, no? RCA jack lang po ang kailangan. Paano pagganahin ang dalawang amplifier sa isang music or sa isang ito, no? So bale cellphone po ang gamit natin sa ating mixer at paano mag-connect sa mixer. Okay mga ka-repairman, ganito lang po, no? Ayan, so lahat po ituturo natin mga ka-repairman. So ipapakita ko muna yung aking nabili sa online. Ayan, 180 pesos. Isang disco ball siya, no? Napakaliwanag po niya. Ayan, mga ka-repairman, magpapasko, mag-New Year na, no? Tapos, ito yung ating nabili sa online din, 400 pesos. Isang laser, mga ka-repairman, no? Ayan, laser lights po siya. Nabili sa online, 400 pesos. So maraming mura sa online mga ka-repairman, no? Ayan, ang ganda. Tapos mga ka-repairman, ayun, ituturo na natin. At paano mag-connect sa cellphone or paano mag-connect ng Bluetooth. Okay mga ka-repairman, so bali ito yung kukunin natin, no? So, yun, bali naka-mixer po tayo. Ito po yung kanyang output, no, ng mixer. Ayan, ito po yung left. Ito po yung right. So dyan lang po i-connect mga ka-repairman, no? Dyan, sa may RCA jack na yan, na output. So ngayon mga ka-repairman, kukunin ko muna yung jack para mas maipaliwanag ko sa inyo kung ano yung ginawa natin sa RCA jack sa ating amplifier. So ito po mga ka-repairman, no? So bali, ito po yung output ng or input, no? Ito po yung input ng amplifier. Ayan, yung RCA jack, left and right. At ito po yung isang input ng isang amplifier pa na RCA jack. Tapos, ito mga ka-repairman, yung output ng ating mixer. Ayan, no? So, kahit na walang mixer, okay lang naman yan. Ayan, no? So, ipapakita natin kung ano yung ginawa natin dito. Ayan, mga ka-repairman, no? Ang ginawa po natin dyan, mga ka-repairman, ay splicing lang. So, pwede naman siyang bumiling connector, no? Adapter po, no? Male and female na RCA jack. Meron naman nabibili. So, ang ginawa ko mga ka-repairman, ganyan na lang. Pwede naman siya, no? Ito po yung ginawa natin. Ayan, i-test natin mga ka-repairman, no? Para malaman nyo po. Ayan, iselect natin yung tester na X1. Continuity po mga ka-repairman, no? Para may idea po kayo kung anong ginawa natin. Splicing lang po ginawa ko dyan. So, hindi na kailangan ng male and female connector ng RCA jack.
So, yun po, no? Ang nangyari mga ka-repairman, ganito lang. Ayan, no? Splicing. Itong ground ay lahat ng ground mga ka-repairman, no? Ay sama-sama lang yan. Or, ito, no? Yung red na yan, ito po yung red. Siyempre, magkasama po yan. Ayan, no? O kaya buzzer na lang, no? Para naririnig niyo po. Ayan, no? Magkasama yan yung ground. Tapos yung positive ng RCA jack, magkasama din, siyempre. At ganun din po, yung white na yan. Yung white na to, tsaka yung white na yan, isa lang, no? Tapos, ang ginawa ko mga ka-repairman, dumagdag lang ako, no? So, wala tayong ibang kulay na white, tsaka red. So, ang ginawa natin, dumagdag lang ako. Ibig sabihin mga ka-repairman, nag-splicing lang po ako dito. So, yan, no? Bali, ganito lang ginawa ko mga ka-repairman. Ayan. So, bali, tulad po ng sinabi ko, ito pong red ay dito lang nagpunta, red. Tapos white. So, yan po. Isa lang yan, no? Tapos mga ka-repairman, ito po yung splicing na ginawa ko. So, halimbawa, ito yung white, no? Ayan, yung gitna, yung positive, white. Hanapin natin. So, yan po, no? Ito yung white. Ito yung white, no? Tapos yung ground, ito, yung gilid. Yan, yan, no? White yan. Tapos yung red, ito. Ayan, tapos yung ground. Ayan, mga ka-repairman, no? Ayan ang ground. Ayan. So, nag-splicing lang po ako, no? Ayan, ito, yung white. So, bali, ginawa kong tatlo, no? Yung white. 1, 2, 3. So, ganun lang, no? Yung red naman, ginawa ko rin tatlo. 1, 2, 3. So, yan po. Kahit magkabaliktad, okay lang naman, no? Yung red na mapunta sa white, yung white mapunta sa red, okay lang naman kahit magkabaliktad. So, yan po. Basta't wag magkamali, no? Yung pagkaka-splice mga ka-repairman. So, napakadali po, no? Ito po. Kung puputulin natin yung jack, ito po yung jack, no? Example, no? Ayan, ito po isang Bluetooth connection. Okay, sirain ko na to. Kung puputulin po natin dito mga ka-repairman, ito yung makikita natin na wire ng jack. Ayan, basta't yung black, yun po yung ground. Yung black. Ito po yung black, no? Or yung hibla nasa gilid. Yun po yung ground. Basta't ito po, yung white or yellow, yan po yung positive. Ito po yung positive, oh. Ayan, no? So, meron po siyang ground tsaka positive, no? Or ground to line. Ayan, no? So, halimbawa, ito po yung white or yellow, no? Yun po yung positive. Yung gitna. Ayan, no? Basta't yung hibla po na maraming hibla sa gilid, yun po yung ground. Or usually kulay black. Ground. Ayan, no? Gilid. Ayan po, no, mga repairman. So, ayan po, no? Walang kahirap-hirap. Tapos, kung gusto niyo gumamit ng cellphone, eh, ganito lang, no? Kung wala kayong Bluetooth connection na tulad po nito, pero kung gusto niyo mga repairman, bili kayo sa online, no? Marami nabibili sa online ng ganito, ng 85 pesos. Na Bluetooth, ang tawag po rito ay module Bluetooth.
Tapos mga ka-repairman, kung wala po kayong ano, na yun nga, kung hindi kayo makabili ng ganito na Bluetooth module, ay pwede po kayong bumili ng ganito. Sa online din, no, napakamura mga ka-repairman, 35 pesos lang. Okay, so bali ito mga ka-repairman, subukan natin, no? Cellphone lang po ang gagamitin natin. Okay, subukan natin. Ayan, so bali ganito lang. I-connect natin mga ka-repairman, no? Pero yung pangalan po nito, yung pangalan niya ay heto. Asan yung pangalan niya? Ay, nabura na yung pangalan niya. Okay mga ka-repairman, install na natin, no? Ayan, tsaka yung connection na yon. So ganito lang po mga ka-repairman. Kung paano ko siya inalis kanina, ay ganoon din po i-install. Okay? So bali ito po yung ilalim. Ayan, i-connect natin kung nasan man yung iyong input. Ayan. Tapos yung kabila naman po ay dito. Kung nasan po yung input ninyo, no? So, yun, nasan kasi yung input nito? Yung input niya ay nasa tuner, no? So, nasa inyo na po kung nasan po yung input ninyo ng amplifier. Ayan, tuner. Yan yung input nito. Tuner. Ito po yung tuner, mga ka-repairman. Ayan, yung nasa dulo. Ay, dulo. Nasa una. Ayan, tuner. So, yan po. Tapos, yung yellow, ito, yung dalawang yellow, mga ka-repairman, dahil nga po, tulad na sinabi ko, wala akong ibang kulay na white tsaka red, so dalawang yellow na lang, no? Ayan, so kahit saan po, no? Ayan, basta sa output ng mixer. Or kung wala kayong mixer, mga ka-repairman, no? Tulad na sinabi ko, kung cellphone lang, ganito po, no? Ayan, subukan natin kung wala kayong module Bluetooth, i-connect natin to, mga ka-repairman. Ayan. So, bali ito po, i-connect lang dito sa splicing. Ayan, dyan lang, no? Ayan, mga ka-repairman, dyan lang yan, no? Ayan, tapos, sa cellphone natin i-connect yan. Subukan natin. Ayan, subukan natin. Ayan, subukan natin mga ka-repairman, no? Ayan, i-connect lang po dito sa cellphone. Ay.
Ayan mga ka-repairman, gumana na siya, no? Ayan, no? Lakas, oh. Lakas niya mga ka-repairman, no? Dalawang amplifier po yan, yun yung gumagana. So yun po, no? Dalawang ampli po yan yung gumagana kung wala kayong module Bluetooth. Ngayon mga ka-repairman, kung meron kayong module Bluetooth or kung meron kayong mixer, ganito lang po, no? Ayan, tulad ng sinabi ko, kung wala kayong mixer, ito pong jack na to, ay pwede niyo pong i-connect. Ay, sorry, no? Kung wala kayong equalizer, pwede niyo pong i-connect sa mixer. Ito lang, no? Yung dalawang jack na yan. Yung dalawang jack na yon. I-connect lang po dito. Sa input po ng mixer mga ka-repairman, no? So ayan po. Tapos, kung meron kang equalizer, i-connect lang dito. Ayan, sa output, no? Output ng equalizer. Sorry, no? Medyo naano tayo, nalilito tayo sa mixer tsaka equalizer. Ayan. So, ayan po. Tapos, eto mga ka-repairman, no? Yung input niya, output dito po galing sa amplifier, no? Tapos yung input ay galing naman po sa ating mixer. Ito po siya, no? Yung wire na yan. Ayan, i-connect lang po dito sa red and white. Ay, red and white. Black ay, o tama, no? Red and white. Ayan, tapos, ayan, subukan na natin. Ayan, yung mixer po ay meron siyang Bluetooth connection. Ayan, no? Mode. Naka-mode. Select ng Bluetooth. Ayan po mga ka-repairman, no? Naka-Bluetooth na. Okay, tapos connecting. Ayan, nag-connect na. Mga ka-repairman, no? Ang mura ng mixer sa online. Bili po kayo.
Pwedeng sumali sa
Wall kita. Sa likod. Yan mga ka-repairman, no? Malakas po yung speaker natin. Nakaload po rito ay isang Miami. Miami na 1,000 watts na D15. Tapos ito naman ng ating MCB, ang nakaload po dyan ay isang kicker na 1,000 watts. So dalawa po, no? Dalawang tig 1,000 watts ang nakaload po dyan. So dalawang amplifier po ang ginagamit natin. So wala, kahit na wala kang gamit na power amp, basta meron kang amplifier na original mga ka-repairman, kahit 502 lang, ay kayang-kaya pong bitbitin ng isang 1,000 watts na speaker. Kasi nag-iisa lang yan mga ka-repairman, no? So kayang bitbitin yan.